Ligpit na tayo. Ligpit na, ligpit na. Kasi ang oras na. Madaling araw na. Ligpit na tayo. Madaling araw na, madaling araw. Antok na ako. Madami pa yung ligpitin ko. Ay, pang ligpitin. Ligpit na tayo. Ah, magligpit na tayo, ligpit na. Kasi ano na. Ang oras na, madaling araw na. Umaga na. Ah. Ay. Ang dami pang ligpitin. Ito yung ligpitin natin. Dalawang stante. Ito pa. Ah. Pangalawang istante ito. Yung marami yung liligpitin ko. Ito, ano, ligpit na tayo. Ito. Kape, yung yung tubig. Ligpitan natin yung misa. Itong misa, ligpitan natin misa. Ah, oras na. Misa, madaling araw na. Ligpitan tayo. One. Okay.
Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video.